Aries, ngayong araw ang pahiwatig ay maganda ang iyong enerhiya, kung may usapan ang pamilya, ang makinig ka sa kanilang mga gusto ang dapat mong gawin, at kung gagawa ka ng plano ng isang negosyo, ay pwedeng pag-usapan, kung may extra kang oras, ay dumalaw ka sa mga magulang, lalong gaganda ang bawat kalusugan ng bawat isa, na maibibigay ng gumagabay, at magdadala ng swerte sa pamumuhay. Sa iyong pera ay una mo mabigyan kung may ipon ka, ang pamilya ng tuloy-tuloy ang swerte sa pagkakaperahan, lalo nang kung may anak na may asawa, ay iyong bigyan kahit maliliit na halaga, ay kayang magbigay sa kanila ng swerte sa kanya sa pagkakakitaan. May pinapahiwatig na Saturday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng magkaranas na masasabing kalugkutan sa araw ng Friday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number 15, number 29 at number 11. Taurus, ngayong araw ay maging maingat ka sa mga makakausap o dadalaw sa iyo, huwag ka nang sumama kung aayain kang lumabas. Mas mainam na magstay ka sa pamilya, nang mas gumanda ang good energy, ng swerte na kayang mabuo, sa masaya ninyong mga usapan, na kung ano ang gagawin sa buong linggo, may ugali kang mabilis na umunawa pero gastos pag naawa ka, kaya mas mainam na umiwas ka sa mga tao na mahilig humingi ng tulong. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa pagmamahalan ay normal na masaya, ang laging pag-uusap sa pagpapaganda ng plano sa pamilya ay maganda kaya lagi ninyong gawin, nang laging magiging masagana ang pag-iibigan, ng pag-asenso sa pamumuhay. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 40, number 26 at number 21. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung may bisita kang dadalaw, ay kausapin mo na masaya ang iyong aura, dahil sa hinaharap ay pwede kayo ay magkatulungan sa ibang gagawin, para sa ikakaasenso ng kabuhayan. Ngayong araw kung may dapat ka pang kausapin na transaction ay puntahan mo, ang dapat mo lang iwasan ay magdesisyon kagad, para mas magawa mong maayos sa susunod na usapan na pwede ka nang kumita nang naayon sa gusto at nais mong resulta. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay may maayos, may senyales na dapat ay maging masinop ka, para makuha mo ng tiwala ng ilan sa superior, ang pahiwatig, at baka siya ang iyong hinihintay para makatulong sa iyo sa pag-asenso sa trabaho. Ngayong araw ay iyong bigyan ng halik at akap ang minamahal, nang maalis sa kanyang katawan ang nagpapahina ng kalusugan, at nang mas gumanda ang good vibes ng swerte sa inyong pag-iibigan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number 40, number 31 at number 22. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ay mas mahalaga at masaya, ang kayo ay magsama-sama ng pamilya sa tahanan at magbibigay sa inyo ng good energy, ng swerte sa buong linggo, na dapat na gagawin. Sa iyong pera ay huwag kang magbibigay ng pagpapautang ngayong araw, at pagtulong sa ibang tao nang makaiwas sa problema.
May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalugkutan sa araw ng Tuesday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ay dapat kang mas maging maingat ka sa mga important documents, dahil kung magkaroon ka ng pagkakamali, ay pwedeng magdulot sa iyo ng problema. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number 40, number 25 at number 30. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, kung may ekstrang pera sa plano na isang okasyon, para sa pamilya, ay gawin mo nang ang nasa isipan kung itutuloy mo, o hindi dahil ang mapipili mo, ay parehas na magiging masaya ka at ng pamilya. Ngayong araw ay bawal ka muna makatanggap ng bisita, dahil kukuha sa inyo ng swerte, kaya mas mainam na maiwasan. May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ay maging masipag ka, at mag-focus sa mga gawain, dahil may senyales, ang superior mo ay mapapansin ang iyong kasipagan, at senyales din na umpisa ng iyong pag-asenso sa trabaho. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color yellow, number 16, number 25 at number 8. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat ka dapat lalo na kung may kausap kang na may ugaling matahimik, kaya dapat ay may maayos kang pasensya dahil may matutunan ka rin sa kanya na magagamit mo sa pamumuhay sa hinaharap. At ngayong araw ay may good energy ka sa usapan, lalo na sa pamilya kung may tampuhan ang ibang kapatid, ay kaya mo sila na mapagbati ng maayos.
At sa iyong pera dapat ang una ngayong araw ay ang minamahal, kung may ekstrang pera, at magulang ay bigyan, ng laging may swerte sa pagkakaperahan. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalugkutan sa araw ng Wednesday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ay maging maingat ka sa mga kasama sa trabaho, maging maingat ka sa pagtulong, o pagbibigay ng mga idea, at baka ikaw pa maungusan ng iba. Sa pag-asenso sa trabaho, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 20, number 25 at number 42. Libra, ngayong araw ay mahina ang iyong enerhiya, kaya dapat ka munang umiwas sa usapan sa ibang tao dahil may senyales pa na madali kang madalaw na magalit. Ang swerte mo ay nasa pamilya ngayong araw, kaya habang matagal kang kasama nila, ay makakaipon kayo ng mga good energy, ng katalinuhan at husay sa mga magagawa ninyo sa buong linggo. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho kung may pasok ka ngayong araw, ay bawal ang makipagpalitan ng kaalaman sa mga kasama sa trabaho, at umiwas ka sa mahilig magsalita ng tuksuhan ng pagmamahalan, dahil magbibigay sa iyo ng problema ang ganoon tao. Sa iyong trabaho, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number 40, number 19 at number 36. Scorpio, ngayong araw ay ipagpaliban mo muna ang lahat ng pupuntahan, dahil mahina ang iyong kahusayan sa mga gagawin kaya gastos ang makukuha kung pupunta ka. Nasa pamilya ang magandang enerhiya, para maging masaya at positive energy ng pamilya, at laging mas gaganda nagrelasyon sa bawat isa.
Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ngayong araw ay maganda ang pahiwatig, pwedeng-pwede kang magpautang sa kamag-anak, kung iyong gugustuhin, dahil makakabayad sa iyo ng maayos. May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color pink, number 34, number 20 at number 15. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig kung may pupuntahan kayo ng minamahal, ay tumuloy kayo dahil may naghihintay din sa inyo, na maayos na malalaman, at swerte sa pakikipag-usap, na bagong idea, para makagawa ng pagkakakitaan. At kung may usapan sa magulang at mga kapatid, ay dapat na iyong puntahan, nang laging may good vibes kayong lahat, na magdadamayan sa lahat ng oras. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay bawal ka magpautang, at tumulong ngayong araw, nang makaiwas ka problema pwedeng dumating, magulang ang pwede mong abutan, at ang minamahal, at mga anak ng datingan kalagi, ng mga bagong kaalaman sa pagkita ng pera. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 21, number 42 at number 25. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay pwede kang magkaroon ng kausap, kung sa umaga mo gagawin, kahit may kay-abangan ang kausap, ay magkakasundo kayo, pero kung sa hapon pa ang schedule, ay sa ibang araw mo na kausapin. At ngayong araw ay masagana ang araw para sa pamilya. Sa mga usapang masaya, ay madaming good energy ang maiipon, sa tahanan ang pinapahiwatig. Sa mga miyembro ng pamilya, may pahiwatig na kung may deal sila ngayong araw, sabihan mo na maging masaya ang aura, para makabuo sila ng maayos na deal. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawa pagdedesisyon dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ay maging malambing ka sa pamilya, nang laging masaya ang gumagabay na maalagaan ang kalusugan ng pamilya, at ng kabuhayan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 10, number 27 at number 14. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gumagabay, kung may gumugulo sa isipan ay magsabi ka sa malapit mo munang kapatid, dahil pwede siyang makapagbigay ng payong maayos, at magpunta ka sa bahay ng Diyos, nang lalong lumitaw sa iyong isipan ang dapat na gagawin, at ngayong araw ay mas naayon sa iyo na makipagtawanan sa mga minamahal, dahil doon ka pa makakakuha ng ibang idea sa paggawa ng pag-asenso sa pamumuhay. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan, ay dapat kang maging maunawain sa mga gusto nilang gagawin, para mas maging masagana ang good energy ng pag-iibigan sa tahanan at sa minamahal. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color yellow, number 22, number 10 at number 39.
Pisces, ang pahiwatig ngayong araw ay kahit may tiwala ka na sa mga kausap, dahil matagal mo nang kakilala, ay mas lalo kang maging maingat, dahil baka ikaw ay magkamali ay talagang malulungkot ka, at may good energy ka ng kaayusan sa pamilya, pagkausap mo ang mga kapatid at magulang, kaya madami kayo na pwedeng magawa na makakatulong sa bawat isa sa pamilya. May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday. Pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawa pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay pamilya, ang dapat na una na iyong mabigyan ng pera ng tuloy-tuloy ang swerte. Sa pagkakaperahan, ang bawal muli ay magbigay sa pamangkin. Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color silver, number 22, number 18 at number 10.